So hi guys, mayong hapon sa tanan. So for today's videos ay tatanungin natin si Mama Mia kung ano pa bang mga plano niya sa MK at kung paano na ba ang ano niya kanang ilan na ba ang gastos niya dito sa MK, guys. So yan guys, interviewin natin si Mama Mia, guys. So hi guys, maayong hapon sa tanan. So for today's videos ay tatanungin natin si Mama Mia kung ano pa ba mga plano niya sa MK at ang gastos niya kung saan na ba umabot. So ayan, Beshi. <laughs> So Beshi, ano ba pa ang mga plano mo sa MK at ang mga gastos mo dito, kung ano na bang gastos mo dito? Ilan na ba ang naano mo sa pera na pinalabas? Go.
Actually, thank you so much and welcome to the house of MK, the house of MIAKALOKA. And sabi ni Mami Chona, lagi ka titingin sa camera. Okay. So yes, thank you and welcome po. Nahurot na po ang savings natin. <laughs> Hindi ko na po alam kung anong nangyari. Hindi ko na po alam kung saan pumunta. Pero ang alam ko po is nakapagpatayo po ako ng bahay na parang nasa third floor po ako. At meron pa pong view deck na nasa second floor. So, ang first floor ko po ay ang garahe. So, suma total, tatlong palapag po pala ang bahay na pinagawa ko. <laughs> Kaya, na-stress po ako. Pero masaya naman. Pero, wala na tayong pira. <laughs> Oh, umabot na tayo ng
Ano nang abot ng gastos? Million.
Hindi, wala. Nasa 300 yung mga kahoy lahat.
Oh, kasi guys,
Pero yung sa hardware, sabihin na natin nasa 100. Tapos yung kila foreman sa mga trabahador, 2 buwan, umabot na ng 160, 170, o 170, ganun. So, good luck. Kasi kasama yung pagkain eh, like, ang isang panday is 550 and then si foreman is 700. Tapos may pagkain pa sila na free lunch and then minsan meron silang may pa-dinner or may papulutan or whatever. So, So medyo nag-enjoy naman, nag-enjoy po, and it was a journey that I never expected would happen to me, but then I feel so blessed that there were so many supporters. And I thank you so much sa mga nag-support. Number one, gusto kong pangalanan, ayan, si CCK. CCK, nag-sponsor siya for electricity, sa electrician. Si Ate Cora Lucica from Norway, naghatag siya para sa foods ng mga people, ng mga tao dito, the workers. And of course, Mami Chona. Mami Chona, ang ating oven gas range. Thank you so much. And of course, my Auntie Anna. My Auntie Anna, I love you so much. Ang dami-dami mong gift na hindi ko akalain na ito ang mangyayari dahil sa mga gusto mong mga pangyayari or gusto mong mangyari sa bahay. I thank you so much, Auntie Anna. And of course, my family, my mom and dad, very supportive sila. My parents, Mommy Mercy and Popsy Ed, na nag-vlog-vlog din. And then my friends, of course. And then my other friends, all of the friends na nag-support din. Oo, andyan na kayong lahat, mga friends, mga SC din, and mga ano kung sino-sino, ang dami, hindi ko na kayo mapangalanan, sobrang dami na rin kayo Ginoo ko. And of course din, si Sisi Cartel and Tagani Rabagos, na kung saan nagstay tayo sa kanilang bahay kubo for 3, 2, 2, more than 2 months. Sa lahat din mga neighbors dyan, mga neighbors natin dyan, sila Ate Amy, Ate Nina, mga ano, na ng mga neighbors natin dyan na tumulong sila, foreman, mga trabahador, mga panday. Ayan, maraming maraming salamat sa inyong lahat. Definitely, thank you Lord din sa mga blessings na binigay mo, sa mga taong ginamit mo para magbigay ng blessings, para mabuo tong bahay na to. And of course, sa mga experiences na nangyari, sa mga experiences na na-experience ko during this phase of my life na I'm having this house built, my future built, and then I have my friends, and of course, syempre, ang MK family. Ayan, alam niyo na kung sino kayo, especially si <laughs> <clears throat> Tubig nga ba? So, yun. Anong tanong mo ulit?
Ang mga plano mo pa dito?
Ang mga plano pa, oo, madami pa dapat gawin. Makikita mo, wala pa yung glass and aluminum natin. Wala, medyo wala na tayong budget sa glass and aluminum. Pero prioritize ko na muna yung mga pwedeng tapusin, lalo-lalo na tong kitchen. So, na-prioritize po natin tong kitchen. Pero, sabi ng Auntie Anna, she's going to provide para malagyan to ng tiles. Ganun. Mas pagandahin. Si Auntie Anna kasi mahilig siyang magpaganda. Maganda na yung idea mo. Gusto niyang pagandahin pa. Mas pagagandahin pa. Parang sa CR, gusto niya elegant. Kung pwede naman yung CR na simpleng CR lang, bathroom, ganyan, may shower na maliit. Pero sabi ni Auntie Anna, no, make it elegant. Maganda yung tiles mo dapat. Ganyan, ganyan. Okay, so Auntie, thank you for the encouragement and for the support. Eto, natapos to, ganyan, the LED lighting. Of course, so yung CR, tatapusin. Itong kitchen, tatapusin pa. Sa deck, magpapalagay pa tayo ng atop dyan. Atop pa sa deck. Magva-varnish pa tayo. Magpipintura pa tayo. Aayusin pa natin ang bedroom. Tutulungan mo ako dyan.
Yes, for the vlog.
Aayusin natin lahat yan, no, non. So, may bibigyan natin ng oras. Yung mga saging sa ilalim, tatanggalin pa natin lahat ng mga saging na nakapaligot dito sa ilalim ng bahay na tubo ng tubo.
Giturok na sad na parang manananggal <laughs> nila yun na nga.
Parang manananggal na, nandyan na naman, tumubo na naman, parang damo, ayaw matanggal ang mga saging. Siyempre, tanggalin natin lahat yan. Ang pantanggal daw dyan is kerosene or crudo. Alam? And then, ano pa? Koral, magpakoral pa tayo sa baba, puhon.
Oh, koral.
And then, of course, puhon, sabi pa ni Auntie Anna, pagandahin pa natin yan.
Tapos,
Pintura sa labas. Oo, and then after pintura sa labas, pintura din sa loob. May pintura tayo sa parts, iba-varnish natin, pagagandahin.
oo.
Bago tayo magpintura, mag-grinder pa tayo at magliliha.
Oo.
Ang dami pa na po natin gagawin, pero andyan na naman po yung may ref na tayo, hindi na natin kailangan bumili-bili ng ice, komportable na po tayo dito, may TV na po tayo dyan.
Ang dami pa.
Ano pa ang kailangan, yung ano, yung sa baba, soon meron pa pong cafe.
Then yung plano oh, my store.
Store cafe. Cafe ang gusto doon, Auntie Anna. <laughs> Auntie Anna, thank you. <laughs> Naiyak na ako. Sobrang dami ang support na mangyayari and mapapanood, hoy, gasan.
Bigasan din.
Cafe lang.
Tapos, oh, marami naman tayo dito mag ano, no, tulungan.
Oo, cafe, cafe tayo. So, yeah, we have dalgona coffee. <laughs> Meron tayong, magkano tayo ng halo-halo, special halo-halo, ganyan, ganyan. So, yes, it's going to be the House of MK. The House of MK.
Kung may FYI, may MK Coffee Shop. Ah! Nakasyagit.
<laughs> Kapoy man mo yun. Anyway, soon. Soon, soon po. Soon. So, ayan. So, napaka-exciting, di ba? So, una-unahin na muna natin yung, dito muna sa taas, atop, and then sa barrier sa likod, dirty kitchen, na lalagyan ng mga tools. Meron dito, nakabubong yan. So, madami pa pong mangyayari at madami kayong aabangan.
Abangan.
And lalo-lalo na po si Nono na tinatanggal pa rin po ang mga saging <laughs> sa ilalim ng bahay.
So, tapos na. Wala na.
So, there you go, Noni.
So, thank you so much, guys, sa walang sawang sumusuporta, sa mga hindi nag skip ng aming ads. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat, guys.
And thank you so much sa lahat po na nag-support, especially all of those people that I have mentioned their names. Thank you, thank you so much from the bottom of my broken heart.
<laughs> Charis!
Charis!
So, thank you, mga kaloka.
Thank you, MK family. And welcome to the House of MK.
MK.
Abangan ang mga susunod na kabanata.
Kabanata. So, bye-bye. Ay! Kiss na yun.